Gerald Anderson nagsalita na, handang pakasalan si Kylie Padilla. Tinanggap na nga ni Gerald Anderson ang responsibilidad nito kay Kylie Padilla at sa magiging una nilang anak. At inamin nitong napamahal na talaga siya kay Kylie dahil nandito na daw lahat ng hinahanap niya sa babae na hindi niya natagpuan sa mga naging karelasyon niya. Ito na nga daw siguro talaga ang matagal niya nang hinahanap at natagpuan niya ito kay Kylie. Dahil si Kylie daw ay hindi lang basta isang mabuting ina, ito din daw ay maasikaso at talagang mabait na ina hindi lamang sa kamera kundi pati sa personal. Matatandaan na pumutok ang balitang hiwalay na si Julia at Gerald na ang tinuturong dahilan ay si Kylie. Ngunit ayon kay Gerald ay walang kasalanan si Kylie sa kanilang paghihiwalay, labas daw ito doon. Dahil matagal na daw walang namamagitan sa kanila ni Julia at halata naman daw ito sa mga post ni Julia dahil hindi na sila magkasama sa tuwing magta-travel si Julia. Ayon sa mga netizens ay talaga naman daw nakakagulat at nakakapanghinayang ang naudlot na pagsasama ng mga ito. Dahil akala daw ng fans ng dalawa ay talagang magtatagal na si Julia at Gerald. Ngunit hindi pa daw pala talaga sigurado si Gerald kay Julia. Siguro daw ay may hinahanap pa ito na wala sa mga nagiging karelasyon niya kaya patuloy pa rin ito sa pagpapalit-palit ng babae. Hanggang sa matagpuan niya ang hinahanap niya sa isang babae. Nakakalungkot man ito pero kailangan na nating tanggapin na talagang hiwalay na ang mga ito ayon pa sa isang netizen. Isa pa sa ikinagulat ng mga netizen ang balitang nabuntis ni Gerald si Kylie Padilla at lalo pang lumakas ang usap-usapan ng mag-post si Kylie sa kanyang social media account ng kanyang baby bump na lalo talagang ikinagulat ng mga netizen. Sa kanyang post ay wala naman itong nasabi kung ilang buwan na ang pinagbubuntis nito at kung sino ang ama ng pinagbubuntis niya. Marami din ang nagsasabi na siguro daw ay nagkabalikan ng muli si Aljur Abrenica at Kylie, hindi lang pinapaalam ng mga ito sa social media dahil gusto na ng mga ito ng tahimik na buhay. Laking gulat ng mga fans ni Kylie nang mag-post ito ng larawan na kasama si Gerald sa isang resort at halata sa dalawa ang labis na saya. Dito na nag-umpisang maniwala ang mga netizens na talagang may relasyon nga si Gerald Anderson at Kylie Padilla. Tahimik pa din si Julia sa balitang kumakalat tungkol kay Kylie Padilla at Gerald Anderson.